Hi, ako po si Veia Kill, ang inyong mapagkakatiwalaang lisensyadong realtor at financial professional. Kung ikaw o may kilala kang naghahanap bumili o magbenta ng bahay, I'd love to help. Ang aking asawa ay isang realtor at financial professional din, and together we make a great team. Bakit po kami ang dapat piliin bilang iyong mga realtor? First, dalawa kaming tutulong sa'yo. Pareho naming titiyakin ang maayos na proseso at pinakamahusay na resulta. Two, ang Coldwell Banker ay isang kilalang kumpanya, tanyag sa mahusay na serbisyo. Three, kami ay laging nasa tabi mo mula sa simula hanggang sa pagtatapos ng transaksyon upang matiyak ang maayos na proseso. Four, matapat at mapagkakatiwalaan at best interest mo ang aming prayoridad. Five, eksperto sa negosasyon, mas mapupursige kami upang makuha ang pinakamahusay na deal para sa iyo. Kami ang gagabay sa iyo sa bawat hakbang. Para sa financial services, hindi kami captive. Ibig sabihin, kami ay konektado sa mahigit eighty-five na nangungunang kumpanya. Sinusuri namin ang pinakamahusay na policy na akma sa iyong pangangailangan dahil ang iyong kapakanan ang aming pangunahing layunin. Sa aming pamilya at mga kaibigan, labis naming pinahalagahan ang inyong mga referrals. Kaya't kung may kakilala kayong nangangailangan ng aming serbisyo, lubos naming ikatutuwa ang inyong suporta.